Chet Holmgren ng OKC Thunder, nagtamo ng fractured sa balakang matapos sabayan si Andrew Wiggins. At Paul George, ibinangko sa overtime laban sa Charlotte Hornets. Pero bago yan, baka naman po pwedeng pakipindot ng subscribe button. Salamat po. Unahin na natin ang major injury ni Chet Holmgren. Nangyari ito sa unang quarter ng laro laban sa Golden State Warriors na may nalalabing mahigit pa sa 6 na minuto. Nag-pump fake si Andrew Wiggins ng Warriors bago mabilis na nag-drive papunta sa basket. Doon sinubukan ni Chet Holmgren na harangan ang tira, ngunit hindi niya ito napigilan at naipasok ni Wiggins ang bola. Pagkatapos ng banggaan sa ere, napilipit si Holmgren at bumagsak ng malakas sa kanang bahagi ng kanyang katawan. Kitang-kitang nasaktan si Holmgren at namimilipit sa sakit. Kinailangan pa siyang tulungan palabas ng court dahil hindi niya maiyapak ang kanyang kanang paa. Bago siya umalis, may naitalang 4 na rebounds at 8 puntos. Sa unang 9 na laro niya, nag-a-average siya ng 18.2 points, 9.2 rebounds at 2.9 blocks per game. Meron na siyang 26 blocks ngayong season, pangalawa sa pinakamarami sa NBA, kasunod lamang ni Victor Wembanyama. Sa pagkawala ni Chet sa laro, napilitan ang Thunder na gumamit ng small ball lineup laban sa Warriors na nagresulta sa pagkatalo sa score na 116-127. Ito ang pangalawang major injury ni Holmgren. Na-miss niya ang kanyang unang NBA season matapos madrop dahil sa injury. Noong nakaraang season, nakapaglaro siya ng buo at walang na-miss kahit isa sa 82 games. Sa kabila ng injury, nananatiling positibo ang mindset ng Thunder Center. Ayon naman sa Thunder, magbibigay ulit sila ng update tungkol sa kondisyon ni Holmgren sa loob ng 8 hanggang 10 linggo. Inaasahan ng team na makakabalik siya ngayong season. Pero parang mahihirapan ang Thunder nito sa mga susunod nilang laban, mga chong, kung magtatagal pa ang injuries ng kanilang center na si Chet Holmgren. Sa kabilang banda naman tayo, dismayado si Paul George matapos siyang ibangko sa overtime na panalo ng Philadelphia 76ers sa score na 107-105 kontra sa Charlotte Hornets nito lamang Lunes yan. Kitang-kita ang kanyang kagustuhang maglaro, lalo na bilang leader sa kanyang bagong kupunan. Kaya mahirap para sa kanya na manatiling nasa bench sa mga kritikal na sandali. Ang pagbabalik ni George mula sa injury ay nagkaroon ng ilang hamon, lalo na pagdating sa kanyang shooting efficiency. Sa ikaapat na laro niya mula sa injury, nagtala siya ng 15 points sa 6 of 18 shooting, kabilang ang 1 of 9 mula sa 3-point line.
Hindi naging maganda ang kanyang laro sa fourth quarter, kung saan pumalya siya sa 0 of 5 mula sa field at hindi naipasok ang potensyal na game-winning shot. Gayunpaman, tumulong pa rin siya sa iba pang aspeto. Nakapagtala ng 6 rebounds, 9 assists at 2 steals. Sa kabila ng limitadong laro, patuloy pa rin ang malaking kontribusyon ni George kahit hindi sa scoring. Habang umuusad ang season, plano ng Sixers na dahan-dahang dagdagan ang kanyang playing time para mas magamit ang potensyal ng kanilang veteran star nang hindi sinasakripisyo ang kanyang kalusugan. Sa ngayon, nagtatala si George ng 14.2 points, 4.8 rebounds at 5.8 assists. Bagamat mababa ang kanyang shooting, hindi matatawaran ang kanyang impact sa laro. Sa tingin nyo, mga chong, tama lang bang ibangko si Paul George? Comment your opinion down below at pag-usapan natin yan.
George the drop kick. Caleb Martin connects!